Pinadetain sa Senado ang lider ng Socorro Bayanihan Services at tatlong iba pa. Na-cite in contempt kasi sila dahil sa pagtanggi sa nagaganap na child marriage at rape sa kanilang samahan kahit marami nang tumitestigo. Narito ang report.
After sa kasal, kailangan sila magsiping. At sinabi daw ni Jey Rence na pwede authorized ka ng kunin or rape yung ano mo, yung wife mo kasi kasal naman kayo.
Sinabi ni Senyor Agila, authorized ang asawa mo i-rape ka?
Kailangan daw makuha sila in 3 days, otherwise they will be called na nag-adjust.
Ito ang binunyag ni alias Jane, tumakas na miyembro ng Socorro Bayanihan Services Incorporated o SBSI sa pagdinig ng Senado kanina. Pilit daw siyang pinapasiping sa lalaki kahit labag sa kanyang kalooban. Inutusan din daw ni Quilario ang lalaki na gahasain siya kapag hindi pumayag na makipagtalik. Ilan lang siya sa mga menor de edad na biktima ng umano'y mapang-abusong lider ng SBSI na si Jey Rence Quilario o alias Aguila. Kwento ni alias Jane, tumakas siya sa compound ng SBSI dahil hindi na niya kinakaya ang mga pinapagawa ni Quilario. 14 na taong gulang lang daw siya nang sapilitang ipakasal sa 18 taong gulang na lalaki na kapwa miyembro rin ng SBSI. Kailangan daw sumunod ang mga miyembro na magpakasal dahil ito raw ang iniutos ng Panginoon. Maging si Quilario, nagtangka rin daw na makipagtalik sa kanya pero hindi siya pumayag. Kaya tinakot at pinaparusahan daw siya at pinalo ng paddle. Pinangalanan din ang ibang kasabwat dito ni Quilario na sina Janet Ahok, Karen Sanico at Mamerto Galanida. Pinagtibay naman ito ng isa pang dating miyembro ng SBSI na si Kent.
Yun po talaga yung utos ni Senyor na gahasain ko daw yung babae kapag hindi nagpapagalaw.
Pero sina Quilario, itinanggi pa rin ang mga paratang sa kanila.
Patuloy pa ba kayo nagde-deny?
Hindi po, hindi po nangyari.
Walang child marriage sa Madam Senator. Kasi po, kung meron dapat yung mga parents mismo magko-complain.
Kaya ang ending, pinasite in contempt ni Hontiveros sa mga akusado dahil halata raw na hindi sila nagsasabi ng totoo. Simula kahapon, hinigpitan na ng mga otoridad ang pagbabantay sa Socorro, lalo't ngayong araw nakaschedule ang Senate hearing sa grupo. Nagdagdag pa ng tauhan ng Surigao del Norte Provincial Police Office at Socorro Municipal Police Station. Katuwang dyan ng PNP ang mga tauhan ng Philippine Army mula sa 30th Infantry Battalion. Pero sa ngayon, nangangamba raw ang mga residente sa Socorro sakaling di pumanig sa SBSI ang pagdinig sa Senado.
Natatakot din.
Kasi baka anong gagawin nila.
Para sa 1PH, Gio Robles, News 5.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa 1PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.